Ayaw niya
Sama na.
Ang muli na ini ha.
Pasulod na.
Cash payment po. Ano po? Pwede po, ma'am. Ano na po sa fifty, thirty.
Nasa forty thousand. Eh,
May discount.
Tayo ngayon sa Welcome to Tarlac. Punta natin yung sila Lola na
Asa niya nagano ka mo?
At isa ito sa mga binigyan natin ng bahay na ngayon voluntary pong tumutulong po sa atin. Si Ramirez, Antonio Ramirez. At siya na naman pong tutulong sa atin para mapunta natin. Ayan, may pa-Jollibee tayo para sa dalawa.
Basta pa, sige, sige.
Picture mo. Ah, sa ulo. May pagsasahuban iba ha. Yan, uh, dito na kami papasok sa loob. Samahan natin tayo. At sinamahan tayo ng isang kagawad dito para daw kahit paano makatulong din po. Ah, oh, sorry ko pag Alright.
Ha?
Ah.
Marahin na sa mga bata.
Yung bahay na lang. Hmm, pwede dito. Nanay! Lola! Hi na si... Ano?
Ay, salamat.
Halin na, halin na.
Ang bugas. Oh, may ilaw.
Salamat kay
May ilaw.
Sila, halin mo na.
May ilaw ka ma?
may kakaunong kami.
May ilaw ka, may ilaw ka, may ilaw, ilaw, may ilaw. Sabi ko ilaw.
Ako, ako na, ako na nanay.
May ilaw mo naman.
Salamat.
Up!
Halin na, sila.
Sige. Itong ba mo lang doon na may ilaw dito.
Ay, naula.
Di man, di man, di man maula. Sa ilang sako yun?
Ah, salamat po, no, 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 ay.
Ilawa to niyo, ilawa. Ilawa. Na kay alas dose na niya na Lola. Ah, para ini sa iyo para makakaon ka mo sin mayad.
Opo.
Oh.
Salamat po, no.
Ah, pero siyempre, salamat po muna sa mga tumulong sa atin dito na magbuhat. Lalo na yung isang pinabayahan ni Ate Elma. Ayan. Ah, ayan, si Tonyo Ramis lagi pong nagbo-volunteer po sa atin na tumulong. At siyempre, yung ating...
Hello.
Ayan. Ano ang pangalan niyo, sir?
Rinaldo Guda po.
Ya pa ho.
Ayun, si Ronaldo Goda po. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, Rinaldo Goda, sa pagtulong sa amin na makaabot kami dito.
Ya pa ho. Ya pa. Daw.
Ayan. Ah, nanay.
Opo.
Pwede po ang para sa iyo. Magkaon ka mo, ha?
Opo.
Ah. Nay, ah, sa sunod si Pera Kabulan, dili na ako magkanay, ah.
Timod.
Uh, mag-Jollibee muna ka mo. Kumaon ka mo sin mayado, yan, ah.
Salamat. Ay.
Kumaon ka mo, ha?
Opo. Opo.
Oh, para magbaskog ka mo. Yaw, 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 nay.
Di na ako nakaimod.
Ah, uh, di na nakakaimod si nanay.
Opo. Salamat.
Ayan.
Ha? Sige, salamat.
Yan, yan, kanino.
Timod ma.
Ah, ini may una ka mo sin bunay para pag wala ka mo sin pag wala ka mo sin isuruda,
Supply.
Opo.
oh, ibutan lang din niyo. Sige na, kanina na kan mo ako nang sinambala nay. Kumaon lang kamo, ra kamo kumaon lang kamo.
Salamat po.
Yan.
Ya pa.
Ah, uh, yadi, ang um, kuan sa iyo nanay oh. Mga bisit niyo.
Sige na.
Ah, mas magtindahan na kamo.
<laughs> Ah.
Hmm. Yadi. Para pag wala kamo isuruda, may pangsuda na kamo ha.
Opo.
Dili pag dili ka pa malimos Lola kay ano ah uh, may edad ka na. Mainit din ang panahon base kung ano pan mangyari tabi sa iyo.
Hindi ka na dito.
Ah.
Hindi ko.
Oh, yun. O yan oh, puro ini mga dilata. Sa sunod sin sambulan magamit-gamit niyo.
Opo. Eh. Hali mo mabutang mo na.
Opo.
Ah, dilata niyo.
Hali.
Ah. Oh, sir, eh, lagay niyo na siya, sir. Eh, kuha niyo na. Salangsan niyo na para.
Oh, dilata ha, sa pangaraw-araw nyo.
Opo.
Oh, suroda ya. Hindi na, badi ko ni orasin kuan ha. Oh, pang ano niyo, pang konsumo.
Oo.
Mm. Di. Iyo, oh. Mm. Ah, oh.
Salamat po. Ako na ako pagpasalamat ko sa inyo.
Oh, yeah, tapos tatod, may merinda lang kamo.
Iya pa, iya pa.
Opo.
Pwede man ini hanggang sa aga.
Butang mo gapon din ha.
Oo.
Merinda lang niyo hanggang sa aga.
Oo.
Lola, ayun na.
Opo. Salamat ha.
Butang mo na.
Salamat po. No.
Oh, yeah, yeah, di ha. Merindalan niyo, pamahaw niyo para sa aga ha.
Opo.
Ah, yeah, di oh.
Mga kuan bayon, sandwich.
Oh. Pwede na. Oh, hanggang pwede hanggang sa aga. Oh, yeah, di pa. Oh.
Pangkonsumo niyo para kanu kakape ka mo. Ma? Lola? Di na iyo man din ko Lola, kaluluwi man ni Lola oh.
Kap pa, kap kap. Oh, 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 oh.
Oo.
Yan, kape.
Oh, ah, hindi na na nakikita ni Lola yung mga nako
Kape.
Di ko na nag-ano.
niya. Kumbaga nahahawak at nararamdaman niya na lang. At nung una, napunta natin dito ay medyo nakakakita-kita pa pero malabo na talaga. Ah, ito na, may biscuit ka mo.
Salamat.
Sakali medyo kang ka mo sa pamurmindal snack niyo ha. Ah, basta di na po magmalimos Lola ha. Kay mainit po ang panahon.
Oh, bawal na palimos.
Ah.
May na ka mo, konsumo.
Yade, oh, ah, kape para magbasog ang tuhod niyo kung kaya mo pa magbulrom. Ma, ah? Kung makabulrom ka pa, yade ang para sa iyo yung gatas, oh. Yade ang gatas, oh, ha, Lola. Oh.
Opo, ay salamat. Kay may ano na ako, may gatas talaga ako.
Oh. Oh. Nagmamaylo pa man ka mo?
Oo.
Oh, yade oh, Milo para di na ako masyado mag ano yan, Milo. Oh. Sige, tangan doon. Oh, yade para sa pangkonsumo niyo na may asukar na kamo para panggamit niyo. Mapo.
Asukar, gatas pa.
Oh, yan.
Daghanon talaga ay.
Ah, para sa palaman niyo.
Opo.
Daghanon?
<laughs> Daghanon.
May mo kamo, may mo na kamo tindahan? Daghanon daw.
<laughs> Di man dahil di tinda.
Ah.
Yon, dua ka bulan yon.
Duwa ka bulan.
At maraming maraming salamat po sa mga magagandang dilag na nagpaabot dito sa Danon or tulong sa inyo diyan sa magagandang dilag at sobrang salamat po.
Oh. Salamat. Pakisabi na lang niyo, salamatonon. Ang grasya na hinatag sa amo. Opo.
Pag
Sabi te, dadhano, meron na.
At uh, siyempre, salamat din tayo sa Proud Mom. Thank you po sa inyo, magandang dilag, Proud Mom. Sobrang salamat. At siyempre,
Salamat, salamat, ma'am.
Opo, salamat.
Salamat.
Ako na ako pasalamat.
ano, mama, mama, mama.
Diyos.
Ayan, at siyempre, salamat din po tayo kan Mama Bol Moyo. Ah, sim- ah, sobrang salamat po sa inyo, Mama Bol Moyo.
Salamat, salamat.
Ah, thank you, thank you po sa mga pinapabot niyo pong tulong.
Oh, pakisabi na lang na ako na ako na pagpasalamat.
Ah, pinapabot daw niya na sobrang napakalaking pagpapasalamat po nila sa inyo.
Opo.
At siyempre, nagpapasalamat din tayo kay, iniisa-isa ko po yung nagpapasalamat sa ate, ay yung nagpaabot po sa inyo at sobrang nagpapasalamat po tayo at taos puso po ako nagpapasalamat diyan kay uh, diyan kay sa Changdagwapa. Yan, Changda, sa Chandagwapa, uh, maraming salamat po sa inyo sa pagpapabot po ng tulong po sa dalawang matanda. At si Lola po ay hindi na rin po talaga nakakakita. Sobrang salamat po. At siyempre, nagpapasalamat po ako kay Ma'am Gina C C T V. Ay, nagpapasalamat din po ako kay Ma'am Mali Parilla U S A. At sobrang salamat po sa inyo sa walang sawa niyo pong pagtangkilik sa aking munting channel. At ito, nakabot na po to at sigurado ko po, kahit po sa dalawang buwan ay hindi na po to Basta-basta mauubos at talaga po, uh, hindi ka na mamamalimos, Lola, no?
<laughs>
Kasi sobrang init po naman, ano, sayang-sayang.
Magligis.
Uh,
Di ko may naaraman kung naghali.
ay, hindi, hindi mo alam na kung nagpapading siya, baka mal- maligis o ma masagasaan.
Isa, masabi sa ano dito sa pamangkin, di man, di man.
Magkamangod yun.
Oo na. Sabi ko, di ka magparaano kay kung maligis ka, madamo kung ano, yun na, may kwarta kita, maka, ano, di ka magparapakilimo, sasabihan ko man yun.
Yan. Ah, Lola, pasalamat kita sa mga nagpaabot sa ni sa iyo, sa mga nagpaabot sa inyo ng tulong para po sa halos isang buwan na pangkonsumo nyo. Uh, sa muli, ma- uh, maraming salamat po sa magagandang dilag, Proud Mama, uh, Proud Mom, at kay, kay Mama Ball Moyo. Uh, thank you, thank you very much po. At kay Chandagwapa. Thank you, thank you po sa inyo, Chandagwapa. Sobrang nagpapasalamat po ako. At kay Ma'am Gina C C T V at kay Mali Parilla U S E. Sobrang salamat po sa walang sawa niyo pong pagtangkilik sa aking munting channel. At ako po ay isang tulay lang po para makapagpabot po ng tulong para sa kay Lola. At sana po mas marami pa po tayong matulungan mga katulad nila na siyempre, yun naman po ang puso natin na makatulong po tayo para sa kanila. At la, sana dili ko na ikaw maimod na nagpapalimos, ha?
Oh. Wala, di ka na magano. Oh.
Kay mainito ng panahon, dili mo tabi niyo masabi kasi ang mga mababasog nga nagko-collapse.
Mao nga ni. Ipapangisgang ko yun.
Uh, at siyempre, Lola, uh, dili lang po talaga yan ang ihahatag ko sa iyo.
Eh kung Opo.
Kaya sobrang nagpapasalamat po tayo sa kanila.
Oh.
May hatag pa ako para sa iyo, cash. Ha?
Opo.
Ay, nag-iisip. My God. Yan. Saya. Ready, ha? Kaputan niyo, Lola, ha? Lola, yadi, oh. Bilangon ko, tigo one hundred ini, ha? one hundred. Yo. one, two, three, four, five, six, seven. May barya ka pa na
Eh, salamat to, no? Kay makakabakal ako bulong.
oh, ten, twenty, thirty, forty, forty-five. May barya ka pa na forty-five, ah, forty-six. Ah, may forty-six na piso pa.
Eh, makakabakal ako bulong.
Yan. Nanay, ah, sana ah, dili na kamo magpapalimos.
Opo.
Kay aram ko man po, sabi ko nga ni, napunta ka mo, kaya na kamo sa duwa ka bulan maski paano ma, uh, para ha.
Mao.
Pero, oh, yan.
Sobra pa yun, duwa kabulan.
Ma, may panggastos na kamo.
Mao.
Ah, aram ko man kung kasayo man lang na duwa, makasayoon. Sinro halawig na na simana, sambulan.
Dako danon sa ako, namo ini kay makakaon man kami sin ano.
Ah, para sa iyo po 'yon, ha?
Opo.
Nay.
Oo.
Lola.
Ay, salamat na.
Ah, ah.
Sinagdanon sa ako, nagsalalo na sa iyo. Na nagano sa ako.
Opo, opo.
Salamat.
Yan ang kan niyo, pagkaon niyo.
Opo.
Sige na, kauna naman na niyo. Kauna na, kauna, kauna muna kamo.
Busog pa ako.
Ha?
Nagkaon ako pa. No, ikaw, Mirna.
Maulang pa niyo, maulang pa niyo, yan niyo.
Oo.
Jollibee yun, Lola, Jollibee.
Tudaan mo na lang.
Jollibee yun, Lola.
Opo.
Tigsaro ka mo.
Oo.
Mayon man siya.
Sige na, kauna naman.
Ah, may doon
Tigsaro, opo.
Tigsayo ka mo.
na ini sa...
Ayan, hindi ka lang.
Busog pa ako. <laughs>
At muli, maraming salamat po sa lahat po ng mga tumulong. Sobrang thank you po sa kutas po sa ako nagpapasalamat sa mga magagandang dilag, Chandang Gwapa, Kina C C T V, uh, Pauda Mama, at uh, sa lahat po ng mga kana kay Blues Record kami nyo na pagbibigay po sa kanila ng ganitong mga pagkakataon na sobrang nakakaawa po na kalagayan po nila. At uh, Lola,
Opo.
i-record mo ng corner. Kasi ikat ko na lang ito.
Kuda-kuda ko inadanon sa ato, Mirna. Diyos.
Lola, ko na yun ha. Uh, Semo, Lola, salamat man po gihapon. Uh, hangad ko lang po na makapad, makapagdanon po uh, sa pamamagitan po sin mga naghatag po sa ato sin nagpaabot sin danon ha. Yan. Uh, mahali man kami din na aram ko na may nakamusin makakaon sa uradlaw niyan. Siyempre, nagpapasalamat man kita. Yan.
Salamat mga ma'am, sir.
Natubi yun. Saraya mo na ini Mirna doon kay makaon na pig. Na. Saraya.
Rayo niyo. Eh yun, dua ka bulan yun na konsumo. May merienda na ka, may sardinas na.
Para ako sa buhay.